Nawala.
Ah, tinakipan mo kamera eh.
Ay. Hindi ko makita yung ano ko. Dalawa yun eh.
Anong dalawa?
Ay, yung
Hindi.
Rash guard. Ganyan?
Pwede na.
Oh, game.
Talon na, talon.
Grabe ang pawis ko.
Ambak na.
Saan?
<laughs> Ambak.
Hindi ko alam kung kaya ko pa.
Doon ka sana, oh, doon. Dive ka doon.
Dati sa may, kaya ko ano, pabalik yun eh.
Sa may waterfalls.
Dito lang, baka hindi ko kaya pabalik.
Sus, ang babaw lang.
Warm up.
Hanggang liig lang naman.
Dito ako tumalon, ako nito.
Mababaw. Hindi mo lang, uy.
Akala mo tatalon.
Ay, ligo ng ano? Balina. Balina. Alon man.
Doon pa sa dulo, ah.
Ha?
Sa dulo.
Sa dulo. Warm up muna.
Alon man.
Ay, grabe siya.
<laughs> Yan, manipis na.
Alon?
Ha?
Alon?
Alon nga eh.
Grabe siya. Hiningal ako.
Ano yan, ang exercise?
Baka manamaak. Eh, bukto. Bukto.
Halika na.
Ay, dagat.
Sus, wala pa nga 5 minutes.
Wala pa ba?
Hindi pala naka-record eh.
Ay!
Ah, 2 minutes.
O, 2 minutes pa lang pala.
<laughs> Sa akin, ano na, 15.
Ayun.
Tapos yung isa, kalahating oras.
Dati kaya ko balikan. Ngayon, hindi kaya. Hinihingal ako.
Tingnan mo, lumulutang yung puwet ko.
Babaw lang kaya.
Malalim ah.
Yeah, di nga baka ano sa magpasa.
Sige nga, tayo ka. Hindi ko alam kung saan. Hindi, galing ako doon papunta rito. Para pag kinapos ako. Galing ako dyan sa malalim. Papunta rito.
Ano?
Para pag kinapos ako.
Hindi bang sukat ito?
Ano? Dati kaya ko ganyanin yan eh. Antayin mo ako! Nauna ka eh!
Hindi ba tapos ito eh, tumakbo pala doon, talon doon.
<laughs> Madaya naman yan.
Hintayin mo siya para pag na ano siya.
Malalim kaya dito, lubog ako.
Mababaw lang.
Sige wa, birawa. Sige.
<laughs> Mababaw lang. Tabingi mo itong ano mo ah.
Nako, nag-alo na yung ano, yung swimming pool.
<laughs> Hindi. Hindi sumasabay yung paa ko sa kamay ko. Ang bigat.
Tabingi. Yan, okay na.
Hingal.
Hindi matanggal ang ano.
Hindi matanggal. That's all guys. Thank you. Baka tumawag na si CD.
Andito ang cellphone.
Ha?
Andito man ang cellphone.
Ano dyan?
Siya naglagay.
Ay, <laughs> ayaw nga pala dala-dala.
<laughs> Siya ang may dala.
Yun, pag bumaliktad ako, lumulutang.
Yes, may ano na ko story si Uwa.
Ang bigat ng lubot.
Ilagay ko sa story pag swimming ni Uwa.
<laughs> Hindi nakaabot.
Ah.
Hindi ako nakaabot doon. Matamaan yung ilong ko.
Yan, manipis na.
Lagyan ko na ng chlorine.
Yes, I did it. Nakaabot ako.
Lagyan ko na ito ng chlorine.
Ay, wala pa itong chlorine.
Wala pa.
That's all. Thank you. Thank you for watching.
Thank you, thank you, thank you, thank you.